Ang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Rose Ann Sibag, ang inyong kaakibat.
Oras mga kaakibat, limang minuto makalipas ang alauna ng hapon. Maganda magandang hapon pa rin po Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po dito ha sa programang Kaakibat at syempre sa ngalan po no, ng ating uh, kaakibat na si Miss Maricon Rodriguez. Ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Ngayon nga po ay Friday. Uy, Friday na ha. Friday, Friday. Oh, diba? Gusto niyo yun? <laughs> Gusto niyo yun mga kaakibat? July eighteen na po ngayon agad-agad. Uy, kaya nga sabi ko kanina, no, eh, magandang hapon pa rin. No, may salitang pa rin. Kasi alam niyo naman ang sitwasyon natin, di ba? Lalo na sa ibang lugar dahil po sa bagyong Crising. Mm, kaya po ingat-ingat po kayo ha, yung mga kababayan po natin dyan na nasa coastal areas, especially sa mga disaster-prone areas, landslide, flash flood. Maging alerto po kayo no, sa inyong paligid at palagi pong umantabay no, sa ulat panahon at gayon din po sa direktiba ng inyong pong lokal na pamahalaan. Kasi lahat po ngayon ano, ng mga tauhan ng Disaster Risk Reduction and Management Office, Councils, no, region, ng inyong lungsod, pati ng inyong B DREAM, diba? Yung Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office, mga naka-alerto po yan dahil nga po sa lagay no, ng panahon. Though hindi naman dito ang tumbok sa atin, no, sa rehiyong Calabarzon, eh meron naman po naka, naka, nag, ang tawag dito, meron po nakaapekto no, sa atin pong uh, panahon o lagay ng panahon ngayon. At yan nga po yung habagat, mga kaakibat, no, ang habagat at syempre po no, ang uh, bagyong Crising din.
Yun po. Kaya ingat-ingat po kayong lahat ha, mga kaakibat. And eto na nga, no, weather update muna ako kaugnay po, no, sa Bagyong Crising dahil kalalabas lang din naman ho kaninang alas onse ng umaga, no, yung weather uh, update po natin dyan. And binabati ko magandang magandang hapon, ano, ang ating station manager, Miss Annalyn B. Cristobal, at syempre ang general manager po, no, ng Zoe Broadcasting Network Incorporated, ayan, Sir Edwin Mendoza. Magandang hapon po sa inyo. And eto na nga mga kaakibat, no, ang ating update. Okay, ito yung pinaka-latest update po, no, ng uh, PAGASA. Ayon po sa ating state meteorologist, uh, no, uh, Tropical Storm Crising po eh maaring mag-landfall, no, over Cagayan o dito po sa Babuyan Islands uh, later this afternoon or evening, uh, no, mamayang gabi. Crising is moving northwestward and in-expect po ito, no, inaasahan po na uh, dadaan uh, sa extreme northern Luzon matapos po ng kanyang paglandfall. Ayon din po sa PAGASA, maaari po itong uh, mag-exit na, no, o lumabas na ho ng Philippine Area of Responsibility o P A R by Saturday, uh, July nineteen. Sana nga mamayang gabi umalis na rin agad eh, no? Biglang mag-iba yung ihip ng hangin. <laughs> O malusaw ang bagyo para wala na humaapektuhan, di ba? And ito pong bagyong ito, eh, in-expect pa po, inaasahan pa pong uh, mag-intensify, no, uh, into a severe tropical storm uh, habang papalabas po, no, ng ating bansa. And uh, ayon din po sa latest weather bulletin ng PAGASA, ang sentro po ng bagyo ay huli pong namataan, ano, sa isang daan at siyam na put, siyam na put limang kilometro, no, east yan ng Tuguegarao City, Cagayan. At si Crising din po, no, is currently packing maximum sustained winds of seventy-five kilometers per hour malapit po sa sentro at uh, meron po itong uh, gustiness, no, na ninety kilometers per hour. So yung uh, signal number two po, no, mga kaakibat, eh kasalukuyan po yung nakataas sa Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Kalinga, northern and central portions po ng uh, Abra, eastern portion po, no, ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, Ilocos Norte, mga kaakibat, kabilang din po yan, northern portion, no, ng Ilocos Sur. At yun naman pong uh, iba pang lugar, no, or uh, ito yung sabi ng uh, PAGASA, areas under signal number two are warned of possible risk to structures uh, depending on their strength. No, under the warning category, unshielded and weak structures uh, such as old schools or uh, chalets uh, may be damaged. So ingat-ingat po kayo ha mga kaakibat. At uh, signal number one naman po, no, dito sa mga sumusunod na lugar, Quirino, Nueva Vizcaya, rest of Mountain Province, rest of Ifugao, at yung nalalabing bahagi po ng Abra, no, Benguet, nalalabing bahagi po ng Ilocos Sur, La Union, northern portion po ng Pangasinan, northern portion po ng Aurora, kabilang po dyan ng Dilasag, Casiguran, Dinalungan, Dipaculao, Baler at Maria Aurora, no? Pati na rin po sa northeastern portion ng Nueva Ecija, ayan, sa Carranglan at Pantabangan. O, ingat-ingat po kayo ha mga kaakibat. Again, yung mga nasa coastal areas po natin, mm-hmm, namamamayan, maging alerto po kayo at uh, ayon nga po sa Coast Guard, no? Kung uh, maaari, ipagpaliban nyo na lang po, no, ang pagpalaot, uh, ayan, sa dagat, at kung ano man din po, no, yung inyong uh, water activities po dyan, mm-hmm, eh pagpaliban nyo na rin po muna, no, mga kaakibat. And eto naman, yung hindi po, uh, yung iba hindi talaga kayang maipagpaliban eh, kasi ito yung kanilang hanap buhay, uh, 'di ba? Yung uh, pagmamaneho, ayan. So kahit pa may bagyo tayo, no, may masamang panahon, eh tuloy-tuloy pa rin ang biyahe ng marami po nating kababayan. Kaya yan naman, no, yung atin pong uh, pagtutuunan ng pansin, no, dito po sa programang Kaakibat. Well, kamusta po ba kayo mga kaakibat ah, sa inyo pong uh, pagbiyahe, lalong-lalo yung mga nakikinig po sa atin dyan sa pampublikong uh, bus? Mm-hmm. Pati na rin po syempre yung mga nakikinig sa atin, ano, sa kani-kanilang uh, pribadong sasakyan. Opo, kamusta ba dyan? Kanina raw ha, zero, uh, halos mag-zero visibility dito sa may uh, S L E X. O, kaya yung mga tsuper natin dyan, maging alerto po kayo, no? At uh, iwasan din po yung road rage, uh, yun, no? Magbigayan po kayo ha sa kalsada mga kaakibat. And uh, kadalasan nga po, no, ng uh, aksidente, ayan, sa kalsada, factor din kasi yung weather eh. Pero yun na nga, no, dapat talaga mas maging maingat pa rin, 'di ba, ang uh, lahat, no, lalo na nga po yung mga drivers natin uh, sa kanilang pagmamaneho. At hindi lang yung drivers yung dapat alerto, no, mga kaakibat, pati na rin syempre ang mga sakay nito, 'di ba? Wag yung ano, F na F niyo yung pagiging passenger princess ninyo, yung driver niyo pala sobrang antok na, yung mister ninyo o kung sino man yan, o anumang relasyon yan sa inyo, kapatid, no, asawa, ayan, boyfriend, wow, ayun, no. So lahat kayo dyan, ano, may responsibility para maging maayos, no, at maging safe ang inyong uh, pagbiyahe mga kaakibat. Well, kayo ba, kamusta bang mga karanasan po ninyo? Ha? Minsan na ho ba kayong uh, nadisgrasya? At ano ba yung uh, nakita po ninyong reason na uh, bakit po kayo nadisgrasya? Ito ba ay human error o dahil factor po, no, yung uh, weather? Mm-hmm. O di kaya naman eh yung kalsada na mismo hong inyong uh, dinadaanan. Dito sa rehiyong Calabarzon, ha, marami-rami na rin tayo mga uh, vehicular accident recently, no, ang uh, naitala sa Quezon, no, mostly involved eh mga truck, mga kaakibat. Oo, so Kaya again, no, ingat-ingat yung blow bagets. Ayan, no, kita ninyo kung ayaw nyo matulad sa ganong uh, sitwasyon, eh, i-consider, no, yung blow bagets. At napaka-importante po dun sa blow bagets na yan ay yung letter S. Ano ba yung letter S? Palagi ko nababanggit yan ha, sa programang K K K, mga kaibigan, mga kaakibat. Yung sarili, yes, yung self po ninyo. O after ninyong i-check yung inyong battery, lights, tires, ano man, kung ano, oil, gas, engine, no, mga kaakibat. At kung okay na ang inyong sasakyan, tanungin nyo naman ho ang inyong sarili as driver, no, kung uh, kaya nyo bang magmaneho. Okay ba kayong magmaneho? Then kung okay naman, hindi kayo nakainom, no, mga kaakibat, wala kayong iniindang karamdaman, o kung ano man, wala sa mood, no? Or okay ang mood, mga kaakibat, yung pala, eh di go, ah, diba? Kasi po, uh, sabi ko nga, eh, sa aksidente po, hindi lang naman kayo ho ang ano dyan eh, ang uh, mapupuruhan o di kaya in, mai-involve, no? Worst case scenario, mga kaakibat, eh may madamay, diba, na inosente, na nag-iingat naman po sa paggamit ng kalsada, diba? So, uh, again, mga kaakibat, yan ho ang ating pagtutuunan, no, ng pansin dito po sa atin hong programa. And uh, pwedeng pwede po kayo ha magbigay, no, ng mga safety tips, ayan, para nga po sa ligtas na pagbiyahe ngayon pong uh, may sama ng panahon, yung inyo pong mga personal, no, na ginagawang pag-iingat, eh pwedeng pwede nyo pong ibahagi po sa amin yan. At syempre sa pamamagitan po, no, ng pagko-comment sa amin pong Facebook Live and YouTube Live, or mag-message po kayo directly sa amin pong F B page. Search nyo lang po sa platforms na yan, D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. Huwag nyo rin pong kalimutan i-like, i-share, i-follow, i-subscribe ah, para always po kayong updated, no, sa amin po mga radio program online. So, commercial break po muna tayo mga kaakibat. Diyan po muna kayo. Oras natin, it's one fifteen in the afternoon.
Oras mga kaakibat, it's one twenty in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ako pa rin po inyong lingkod, ha? Rose Anne Sibag. And yes, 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 tuloy-tuloy tayo, no? Dito po sa programang Kaakibat. At sa ngalan po, no, ni Miss Maricon Rodriguez. Again, ako po inyong lingkod, Rose Anne Sibag. So eto na po, no, babahagi ko na sa inyo ang mga road safety tips mm-hmm, na dapat po inyong uh, malaman, no, mga kaakibat. At di lang dapat malaman, dapat din po ninyong gawin. Okay? So, uh, eto na po, no? Numero uno, mga kaakibat, sabi dito, maging maingat, no, sa pagmamaneho. Ang mga kalsada po ay maaaring maging uh, mas slippery, yan, mas madulas, no, kapag umuulan. Kaya po maging maingat, no, sa pagmamaneho. Tamang speed lang, mga kaakibat. Huwag niyong gawing ano yan. Ano tawag dito? Hindi yan racing, no? Ang buhay sa kalsada ay hindi dapat ginagawang karera. Wow, naisingit pa natin yun. Pa, bini lang, bini, ganon. <laughs> Bini song. Ang buhay ay hindi karera. O, kapag kayo nasa kalsada. Okay, iwasan po ninyo yan. Eto naman, pangalawa, maglagay raw po, no, ng rain gear. Uy, siguraduhin may raincoat o payong kayo bago lumabas. Ang mga ito po kasi makatutulong upang hindi kayo basain o mabasa, no, ng ulan. Okay? Pangatlo, suriin po ang kondisyon ng kalsada. Yan. Numero uno rin po yan, ha. Tandaan po na maaaring maging mas delikado ang mga kalsada kapag basa. Maglakad o mag- magbisikleta po, no, sa mga kalsadang may cover or uh, may sidewalk uh, upang maiwasan po ang pagkalunod. Mm, okay. Ibig sabihin nun, ha, mga kaakibat. Oh, ibig sabihin to, lalo na yung may mga ano po, no, may pabangin na or uh, may may katubigan na po dyan, no, sa inyo pong uh, dadaanan, mga kaakibat. And also, no, sinasabi rin po dito yung kondisyon ng kalsada kasi may mga daanan po, no, na kung saan eh, landslide prone areas din, 'di ba? Sa lalawig dito sa rehiyong Calabarzon, sa Quezon, marami pong ganyan. And even sa Cavite and Batangas, no? Dito naman sa Laguna, ka- kaunti lang, no? Kaunti lang yung may ganyan po ang itsura ng ano, ng uh, kalsada.
Kaya again, ingat-ingat, no? Tingnan po ninyo, no, yung inyong uh, paligid. Baka mamaya i-push through nyo yung pag, uh, pagda-drive o yung inyong pagbiyahe. Yung pala may nagbabagsakan na po pala mga bato dyan. May mga gumuguhong lupa na po, no? May mga nagtutumbahang puno na ho. Hindi ho ninyo alam. So malagay pa po kayo sa inyong, uh, o malagay pa po ang inyong buhay, no, sa alanganin. So be careful, no? Be mindful din of your surroundings. Pang-apat naman, eto ha, iwasan daw po. Ito para naman sa mga pedestrian. Paiwasan po ang pagtawid, no, sa kalsada, lalo na sa hindi, uh, hindi tamang tawiran. So sabi rito, kung kinakailangan tumawid, piliin ang mga pedestrian lane or uh, may footbridge, no? Gamitin po yan. Huwag uh, tawirin kung malakas ang ulan at maraming sasakyan po ang dumaraan, mga kaakibat. Panglima, mag-ingat raw po, no, sa mga basang pampasaherong sasakyan. Yung mga bus, jeep, at iba pang pampasaherong sasakyan ay maaari pong magkaroon, no, ng uh, ano to, longer stopping o pagbasa. Maging handa po at maghintay, no, ng tamang panahon sa mga stoppage. At uh, pang-anim, mga kaakibat, maging maalam po, no, sa mga traffic rules. Ayan, ako yung iba kahit nga alam yung traffic rules, hindi pa rin naman sinusunod. Ang titigas ng ulo, bakit naman ho ganon? O, yung iba, di ba, alam naman nilang may pedestrian lane, so expected may tatawid dyan, no? Pero ang bibilis pa rin mag-drive. Parang hindi ano ha, parang hindi, ang tawag dito, parang hindi na grade two. <laughs> May ganun pang, may ganun pang remarks eh, no? Hindi, ayun yung sinasabi nila eh. So alamin at sundin po, no, yung mga batas trapiko, mga kaakibat, no, yung mga traffic light at signages, eh, nagbibigay po ng gabay kung paano po ligtas, no, na makatatawid sa kalsada. So alam nyo na dapat when to stop, no, mga kaakibat, at kailan din po kayo mag-go, go, go, go. Okay? At kung may tatawid, mag-slow down naman po kayo. Hindi po yung, uh, at eto pa, no, ito pa yung mga napapansin ko sa mga tsuper na yan, mga kaakibat. Alam mo yon na kapag ka yung matatraffic na, di ba, magta-traffic, doon pa talaga sila titigil sa may pedestrian lane. So, paano kami tatawid? Ha, ha, kung makakahakbang ba kami sa mga sasakyan nyo? Kung pwede lang, di ba? Hindi naman. Oh, so, wag nyo pong harangan, no, yung pedestrian lane, mga kaakibat. Please lang, no, para po yan sa mga tatawid. Mm-mm. Iba kasi talagang ano eh, kumbaga sa kain, nilamon na. No, nilamon na yung linya, mga kaakibat. So, iwasan po ninyo yan. Okay? So, all in all, mga kaakibat, eh, basic lang po, no, itong mga paalalang ito. Yet, sobrang halaga kung inyo pong tatandaan at kung inyo pong gagawin, no, maliligtas po kayo, no, sa iba't ibang uri, yan, ng sakuna sa kalsada. At hindi lang po kayo, pati na rin ang inyo po mga kasamahan, ano po, na nakikinabang again sa kalsada. So, yan lamang po, mga kaakibat. Napakadali lang, napakadaling gawin at tandaan, ano po, at uh, happy weekend, no, sa inyong lahat. Friday po ngayon. So for sure, kayo po ay may mga pinaplanong gawin.
No, ngayong uh, Saturday and Friday. Sana magawa po ninyo yan, lalo na kung makabuluhan naman, 'di ba? Pero kung malalagay po kayo sa alanganin, di maganda ang panahon, eh tigil nyo na lang din po, <laughs> no? Baka pwede namang i-adjust. Okay? Para safe ang everyone. And bago ako magpaalam, batiin ko muna na magandang magandang hapon ang napakasipag, very hands-on and very snappy, no? Na kapitan, ayun, no, ng Barangay Bucandala four, Imus City, Cavite. Hello, hello, Kapitan Gary Bacos. Kamusta ang iyong kabayo, ha? Nakikita ko sa Facebook, eh. Opo. Mm. At iba to si Kapitan. Talagang grabe to, pati mga estero dyan sa kanilang barangay. Siya din mismo naglilinis. Kap, pag-ingat ka naman. Minsan nakikita kita wala kang gamit na gloves. Kayo talaga, oh. Napakaduminon. Hindi naman sa maarte, pero kasi alam naman natin yung mga sakit, di ba, na pwede hong makuha doon. Ingat-ingat po kayo, Kap. O, sabi ni Kapitan Gary Bacos, magandang araw po yan. Regards po ha, Kap, sa iyong mga kabarangay po dyan. At uh, again, ingat ang lahat dahil masama po, no, ang panahon. Okay, so paano? It's time for me to say goodbye dito po sa programang Kaakibat. But see you soon. Malapit na, ilang minuto na lang. No, tayo naman po ay magsasama-sama sa programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan, kasama po ang ating mga kapulisan sa Calabarzon. Okay, see you later. Oras natin is one twenty-seven in the afternoon.
Muling samahan si Rose Ann Sibag dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon, D Z J V fourteen fifty-eight, Radyo Calabarzon.